I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang ito ang ating DONNY at BELLE ay magkasabay nga palaging mag-post sa kanilang Instagram account na kung saan ngayon ay talaga namang pinag-uusapan na. Alam naman natin na sobrang busy talaga ng couple pero nagagawan pa rin talaga nila ng paraan para magkasama nga sila at nakuha pa nga nilang mag-date nung isang araw. At narito nga guys ang pag-uusapan natin, ang post nga ng ating BELLE Mariano na meron ngang caption. At eto naman guys ang post ng ating DONNY Pangilinan na kung saan ay may napansin nga ang maraming bablis dito dahil meron nga itong caption na September at ang napansin nga nila guys ang jacket ng ating NATO na ayon pa nga guys sa mga bula. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates sa ating DONNY at BELLE sa mga susunod pang ayuda dahil talaga namang nakakakilig at himlay na himlay ang maraming bula sa dalawa.